So ayan guys. Sa mga nagtatanong nga pala guys kung para saan yung ginawa kong, uh, ayan oh, parang ano siya.
月が照らす baby I look at you. Shining brighter
Kali ang tawag sa amin yan, kali-kali.
星たちが wink,
Ayan. So dinadaanan niya ng tubig guys. So ang tendency kasi niyan, ito papakita ko sa inyo ano. So ito guys, so ayan oh. Yung purpose niyan kasi, pag meron siyang tubig, ayan oh, may mga kuhol. Ayan, meron siyang mga kuhol, ayan oh. So yung tubig niya napupunta dito sa may kali, ayan. So hindi makakain yung mga uh, tubong palay natin guys. So dito lang yung mga kuhol na yan. So syempre ginagamit din namin yan <clears throat> kapag magsasaboy na kami ng palay na, ayan. Kailangan walang tubig dito guys sa portion na yan. So yung lahat ng tubig mapupunta dito sa anong yan. So yan o, kailangan tuyo talaga or potik lang talaga kasi hindi kasi tutubo ng maayos yung palay kapag meron siyang mga tubig-tubig. So ibig sabihin lubog yung palay, mahirapan silang tumubo. So hindi maganda yung tubo. So gano'n yung purpose niyan guys. So yan. Meron tong tubig. So nandito yung mga kuhol. So ayan o. So eight days na nga pala itong tinanim namin na palay guys. So eight days na siya. So ayan, ang ganda. So yung update natin guys sa mga nagtatanong mga to.